Oh, Bo. Karon ka na po nag-abot, Bo. Siling mo isa ka oras ka lang dito, Bo.
Ganito na lang tayo palagi.
Mhm.
Pag dating ko sa bahay, papagalitan na ako.
<laughs>
Lahat na lang ginagawa ko. Papagalit ka pagdating.
Unsa nang di naman naman kasuko ang trabaho.
Ay, masusuguin mo ako. Parang hindi mo ako asawa.
Mhm. Hala.
Susuguin mo ako. Bigla na lang mo ako susuguin.
Mhm. Susukuin.
Wala pa ako nakatatapos ng isang susugo mo.
Hala.
Iba, iba't naman ang susugo.
Hala. Susuko.
Wala na tayong kakuhayan sa inyo.
Hala. Hindi aki. Siling mo ba isa ka oras ka lang dito kasi mo mapalamada pa tate. Ano na ni oras udto na.
Ah, kwan, bakit, bakit ganito ang kwan pagdating pa lang bigla nang hindi naman tayo na kwan doon, malayo pa man ang pun- pinuntahan ko.
Mhm. Mhm. Wa akon giingon bo ba nga isa ka oras ka lang bo ba kay malakaw pa tag alamada.
Yun gani, yun sana gani ang sabihin ko sa iyo.
<laughs> Mhm.
Bakit ganito ang buhay natin, Rose?
Mhm.
Pag kwan, pag bawat dating ko, maglalaban tayo.
Hala. <laughs> Unsa maglalaban?
Ano yun?
Wala man ta na wala man ta na boxing.
Wala lang,
<laughs>
wala lang katahimikan yung pamumuhay natin.
Hala.
Walang pupuntahan.
Bo, dali lang bo. Bisan masuko ko si mo, di na lang ako masuko kayo.
Yun na, amin ko na, Rose, kay nakakuan ako sa iyo. Parang nakunan ko ba na, parang palagi na lang tayo nagugubot dito.
<laughs> Kubot na po.
Wala tayong kalinuwagan.
<laughs> Siling ko ba kay malakaw tag alamada ti udto na ni unsa na pod unya na pod ta hapon pag-abot sa hapon maulan naman.
Yung, uy, salita na na mabubugnaw na salita, hindi yung masisinggit ka na mataas na ang boses.
Mhm.
Para pa lang ng mga silingan natin din, nag-aaway naman na sila.
Mhm.
Kung kuan ba, magsila, nag-intindihan na tayo.
Mhm.
Yung kuan ba, na salita lang na normal.
Ang akon ba nga <laughs> malakat pa ba to sa Alamada? Hindi nga lang.
Oo, yan gani sana. Pero wala man problema sa akin malakat doon. Pero hindi lang tayo, hinahangyo ko lang sa iyo, hindi tayo mag-aaway palagi.
Hala. Hinangyo.
Dahil parang naapikihan na ako sa kuan mo, baba mo ba? Yung baba mo na putak ng putak.
Hala. Nun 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 si Bo ni.
Dandahan lang magsalita. Yung kuan lang ba?
Dali lang, ti dali lang ti lan sa unsa ka suko lang kayo ka. Ugma naman ta malakat.
Hindi, mapupunta tayo ngayon.
Mhm.
Walang problema sa akin. Pero pagdating ko sana, yung kuan ba, yung saan ka galing, bu, ana lang ba?
Mhm.
Na, din ka din, ana lang ba? Hindi yung pagkuan ko, biglang bumurukas ka na, Na, hindi, tumataas ang boses mo, parang na-heart rin ako sa kuwan mo, parang pinagalitan na tayo ng bata tayo na walang ka kuwan.
Sila. Naunsa mo ba?
Ma malaki na ako, nahihiya rin ako. Marami tayong mga kapitbahay dyan.
Mhm.
Niyayawan mo ako. Ano yun ba? Buhay ba?
<laughs> Ay, unsa ni bay kasi mo isa ka oras ka lang tapos karon dugay-dugay ka. Hmm, ano ko ba mangisi lang?
Hindi naman ganon. O sige, kung kuwan mo, eh, o yun, pupunta na tayo ng Alamada.
Mhm.
Para wala nang maraming salita, istorya. Tara!
<laughs> Salita na istorya.
Tayo na! Tayo na! Pupunta na tayo. Basta kuwan ko lang sa iyo, ha? Hangyo ko lang, wag na tayo mag-aaway.
Hangyo.
Dahil masa, masa, masamot din tayong hihirap niya na hindi tayo makadiskarte na maayos dahil nag-aaway na lang palagi. Gamay na kuwan na diferensya, lalong lumalaki kay dahil ah, hindi rin tayo mag-intindihan.
Mhm.
Dapat mag-intindihan na rin tayo.
Hindi hindi na lang to, hindi na lang malakaw boy.
Ayun ang pang pamumuhay na maayos. Tara na!
<laughs> Nakatagal. Nakatagal.
Malalagot ako sa iyo eh.